Bawat isa sa atin ay may karapatang mabuhay at maging maligaya. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at nandito tayo sa ating bakuran sa likod nga ng Templong Anituhan at magsasagawa ng vlog. Pero bago tayo magsimula ng vlog, ay nais ko magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe at nag-follow sa atin dito sa aking channel. No? Hindi ko inaasahan na ang mga daily post ko ay makakaabot sa iba't ibang panig ng mundo. Tulad ngayon na napapanood mo ko at nalulungkot din naman ako dahil kahit saan bahagi ng mundo ay merong mga injustices. So, pag-usapan natin ang katarungan, no? Madalas kasi panay gayuma ang ating napag-uusapan. At sabi ko nga, ang gayuma ay isang gamot. Pero paano naman po ba ang kulam? Masama po ba ang kulam? Kasi sa kaisipan ng tao, ito ay black magic. Pag sinabing black magic, maaring nagbibigay ng parusa, nagbibigay ng karamdaman, o pumapatay. Pero ang kulam ay isang gamot din. Ito po, sa totoo gamot, dahil kasi ako'y manghihilot, kaya nailalagay po natin siya sa panggagamutan. So kung pag-aaralan niyo po ang hilot, ito ay merong tinatawag na preventive medicine, may promotive medicine, merong therapeutic, at meron siyang rehabilitative medicine. So kung titingnan po natin yung preventive medicine, ibig sabihin niyan ay mga pangontra. So isang bahagi siya ng medisina, no? So yung tinatawag namang promotive, ito yung panghalina o gayuma. Pag sinabi mo namang therapeutic, ito yung gamutan, yung mga pamamaraan ng gayuma, panggagamot. Samantala naman ng rehabilitative, ito yung kulam, no? So bahagi siya ng gamutang Pilipino o ng hilot, no? So sa rehabilitative, ang nais niyang gawin ay ituwid. Kumbaga, kung merong nabali, so tatapalan natin siya ng mga gamot at bibigkisan natin para maibalik ulit kung ano yung nabali. So gayon din ang kulam, na ang layunin ng kulam ay ituwid ang mga pagkakamali. Sabi nga nila, sa kaisipan ng mga tao, ang kulam ay pamamarusa. So depende yan sa parusa, no? Kung ano ang kasalanan mo, yun din yung parusa na ibibigay sa'yo. Pero sa totoo, marami ding natatakot sa kulam dahil kasi nga sinasabi nila ito ay sa demonyo.
Sa totoo, hindi naman po sa demonyo ang kulam. Kasi ang medisina ay may rehabilitative medicine. Ika nga, no? So dahil diyan, kasama sa rehabilitative medicine ay meron din ng mga assistive device or mga tools. Kaya papasok din sa kulam yung mga anting-anting, mga agimat, na kung kayo ay Kristiyano, kung kayo ay Katoliko, ay talagang masasabi nyo ngang kulam to, no? Nasa demonyo ang mga anting-anting, mga agimat. But then, bilang Pilipino, hindi natin tinitingnan yaan bilang isang masamang bagay. Ito ay nakakatulong sa atin para tayo ingatan, para ituwid ulit ang ating landas, no? Ika nga. Kasi tayo bilang mga tao, pag may sakit tayo, tulad pag malabo ang mata, di ba? Kung gumagamit tayo ng assistive device, ano yung mga assistive device na ginagamit natin? Yung salamin sa mata. Hindi ko lang dala ngayon, no? At at the same time, kung hindi rin tayo makarinig, merong kinakabit na hearing aid. Kung hindi tayo makalakad, meron tayong saklay o tungkod. So ito yung mga agimat ng modern medicine, no? Pero sa atin, meron tayong mga anting-anting agimat, may mga pangontra, may panghalina, at meron din kulam na kung saan is tinatama natin ang mga pagkakamali. So, the reason why na sinabi ko sa inyo, dahil kasi may nanghihingi din ng kulam or nag-aas ng kulam at nagtatanong kung magkano. Para sa akin, even sa gayuma, no, pag-usapan natin kung paano ba natin sinisingil yan or ano ang singilan natin talaga sa gayuma o kaya sa kulam, no? It usually involve human life. Involved dito ang buhay ng tao. So ngayon, kung imamanipula mo ang buhay ng tao, ay kailangan mong pagbayaran ang buhay sa buhay. Pero titingnan natin kung ipapatrabaho mo sa akin, magkano ba talaga? Ang tanong is, magkano ba ang daily wage of living or daily cost of living? Sabi nila, 21 pesos per meal. Ganun ba talaga kababa ang katotohanan ng isang presyo ng pagkain sa isang araw? Pero doon tayo sa totoo, no? Usually 100 to 500 a day sa isang tao, no? I-multiply mo siya sa 365 days. Then, i-multiply mo yung result ng 365 days sa kung ilang taon na ang tao na iyong ipapakulam o ipapagayuma. So, yun ang halaga ng kulam o kaya ng gayuma. Pero, kung ikaw ay negosyante, yun po talaga ang presyuhan. And at the same time, we are doing that business. But it's not all about money, diba? It's not all about money. Tulad nga ng sinabi ko, everyone deserves to live and to be happy. Hindi ka naman papakulam kung ikaw ay para lang sumaya. Tandaan mo, ang pagiging masaya ay hindi dapat naglalaro ng ibang tao.
Katulad na lang ng mga mag-asawa, couples, no? Although, kung talaga nagmamahalan kayo, magkakaroon kayo ng playtime. Pero kung si Mrs. ay hindi nakikipag-playtime kay Mr., yun ang magiging resulta kung paano, kung bakit si Mr. ay maghahanap ng iba. Kaya nga lang, ito nga po, no, merong ugali ng mga tao na dominante. Hindi, asawa kita, bigay mo dapat. So even though they are couple, nagkakaroon din ng rape. Pag hindi pumayag si babae, binubugbog. I think there is something wrong with that, no? Kung gusto mo ng sexual gratification or kaluguran ka sa iyong kalibugan, eh huwag kang manakit. Kasi dapat yung ganong bagay, yung sex activity or coitus, ay ginagawa yun ng pleasurable, yung masarap, yung masaya. At sa sayang iyan ay dapat may pagrespeto at paggalang para mas lalong lumalim ang iyong pagmamahal. Kung ikaw naman lalaki, binugbog mo yung babae dahil kasi hindi ka pinagbigyan sa gusto mong mangyari, it is a crime to hurt, no? It is a violation of the feeling of a person. Ito ay paglabag sa karapatan ng isang taong maging maligaya. Kung hindi na masaya at ikay nasasaktan, there is danger. Wala namang tao na gustong maging masaktan, hindi po ba? So wag po natin gawin sa ibang tao ang mga bagay na ayaw natin gawin ng ibang tao sa atin. Pero meron sinasabi, eh, okay lang yan, nabubugbog ako. There is a danger, guys, no? May panganib pag lagi kang nasasaktan, kung lagi kang in pain, duguan. Magiging karamdaman to, magiging sakit ito, na maaaring humantong sa kamatayan. Para sa atin, ang kulam ay isang pamamaraan ng pagdidisiplina o pagbabalik ng kaayusan sa mga kaisipan at damdamin ng tao. It's not a control, but it is a cure or a medicine for those people that are very crooked in their ways. Hindi naman layunin ng kulam na mamatay, pero kung hindi kakayanin ng tao ang kapangyarihan na inilabas ng mangkukulam, ay doon lang po siya namamatay. Maraming manggagamot na kumukontra sa kulam at isa rin po tayo doon. Kaya nga lang, ang bawat manggagamot na nandito ay marunong din mangkulam. Pihado yan, tiyak yan, marunong mangkulam ang mga manggagamot, no? Dahil ako, sabihin, aminin ko, ako ay isang manggagamot, yun po ang pinokus natin. Pero alam ko rin kung paano gamutin ang mga masasamang ugali, diba?
Lagi nating sinasabi na ipagpasa Diyos natin ang lahat. Tama po yun. Tamang-tama po yun. Kasi even kami bilang isang mangkukulam, eh, lumuluhod din kami sa Panginoon. Lumuluhod din kami sa Diyos. At tinatawag din namin ang Diyos sa aming gawaing pangkukulam. Kasi walang ibang kapangyarihan. Walang ibang kapangyarihan. Again, walang ibang kapangyarihang umiiral sa sanlibutan ito maliban sa kapangyarihan ng Diyos. Tama po yun. Dahil iisa lang po ang Diyos. Pero paano nangyari nagkakaroon ng maraming kasamaan? Nagkakaroon ng kasamaan dahil kasi sa sariling kapasyahan ng tao, yung free will. No? Sa totoo nga, parang kung God is powerful enough, bakit hindi tanggalin ni God ang free will natin? Bakit nga ba? Bakit nga ba? If God is good, if God wants us to be good, mangyayari yan kung gugustuhin niya. Kaya nga lang, what kind of God is God if God does not give us free will na sariling kapasyahan? See? God is still good. Mabuti pa rin ang Diyos. So, ikaw bilang tao, kailangan mong tanggapin ang kalooban ng Diyos. Na kilalanin na ang bawat isa sa atin ay nilikha ng Diyos. That we are sacred. At bilang sagrado, ikaw mismo ay meron din kapangyarihan na pairalin dito sa mundo. May kapangyarihan ka na ipinagkaloob ng Diyos. Saan mo gagamitin yan, kapangyarihan na yan? Sa masama o sa mabuti? Tayo bilang tao ang siyang nagbibigay kulay sa kapangyarihan. There is no black magic, white magic, green magic. Gayon din mga duwende. It just so happen na ang tao ay may balat. At sa balat natin, nakita natin na tayo'y kayumanggi, iba ay puti, at iba ay itim. Di ba? Tayo lang naman nagde-determine sa sarili natin na kung ano ang kulay natin. Yung aso namin ngayon, halo-halo ang kulay. Merong puti, may brown, merong gray. Paano nangyari yon? <laughs> God is mysterious and wonderful. Siguro, kung talagang tayo bilang mga Pilipino ay makadiyos, whether you are Catholic or Muslim or Buddhist, let us learn how to respect one another. Let us respect the body, the being of other person, na ito'y banal. Kung meron kang takot sa Diyos at kung meron kang pagmamahal sa Diyos, kikilalanin mo ang kapwa mo bilang isang nilikha at nilalang ng Diyos. If God is the one created you, Who shall be against you? Sinong makakalaban mo? Dahil anak ka ng Diyos. Di ba? Anak ka ng tatay mo. <laughs> O anak ka ng nanay mo. Pero, isang biro lang yon. Pero ang katotohanan talaga, lahat tayo anak ng Diyos. There is no special treatment because God treated us well and want us to see each other equally, na lahat tayo mahal ng Diyos. Paano po ba natin mapapatunayan na mahal tayo ng Diyos? Ikaw, ako, humihinga. Tama? Yung hangin bang hinihinga mo ay iba rin sa hangin hinihinga ko? Maaaring polluted, pero sino gumawa ng pollution? See? We can still breathe. Nakakahinga pa rin tayo. No? Kung hindi ka nakakahinga, ayan, malamang may sakit ka. Maaring obstructed yung air passage mo na dapat nating linisin. No? Magkaroon ng decongestant, magkaroon ng expectorant para magkaroon ng ginhawa, magkaroon ng relief sa iyong buhay, no? At bumalik ang kaginhawaan. So yung kulam is pamamaraan din ng gamutan ng pagtutuwid ng mga pagkakamali. Ito ay under the rehabilitative medicine. So kung nais mo pang matuto about that, maaari kang mag-follow sa akin at panoorin ang mga susunod kong mga video at vlog. At maaari din kayo magpunta sa aking website sa www.landasnglahi.com. No, kung meron po kayong katanungan, huwag kayong mahiya na mag-comment down below. O di kaya, kung gusto niyo ng personal consultation, ay mag-email po kayo sa akin sa apoadman@luntiangagama.org. So hanggang dito na lang. Ito muli ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Agama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam.